Bismillahirrahmanirrahim. Ang pagdiriwang ng kapanganakan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Una, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na isinalaysay ni Aisha radhiyallahu anha na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad." Sino man ang mag-imbento ng bagay na ito na iniuugnay sa Islam na hindi nagmula sa amin, hindi nagmula sa Allah, hindi nagmula sa Propeta sallallahu alaihi wasallam ay hindi kabilang sa amin. At sa ibang riwaya nito ay man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa rad. At sino man ang gumawa ng gawain na hindi ito iniutos katuruan ng Islam, hindi ito iniutos ng Allah at ng kanyang sugo sallallahu alaihi wasallam ay hindi siya kabilang sa umma ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag kahinalungkat natin at binasa natin ang kanyang kasaysa, ang kanyang talambuhay, ang kasaysayan ng ating relihiyong Islam, mula sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam hanggang sa mga sumunod, ang mga sahaba at ang mga tabi'un at ang mga tabi'u tabi'in, ay wala ni isa man sa kanila na nagdiriwang ng kanyang kapanganakan. Sila ang higit na maalam sa propeta sa ating relihiyong Islam. Sila ang higit na nagmamahal sa propeta sallallahu alaihi wasallam. At sila ang higit na masigasig sa pagsunod sa propeta, sa utos ng Allah at sa kanyang sugo sallallahu alaihi wasallam. Ganun pa man ay kailanman ay hindi naitala na sila ay nagdiriwang ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagwika sa ibang hadith na kanyang sinabi, La tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Huwag ninyo akong labis na purihin katulad ng labis na pagpuri ng mga ng mga Kristiyano kay Isa na anak ni Maryam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang tagumpay natin dito sa mundo at sa kabilang buhay ay ayon lamang sa pagsunod sa daan, pamamaraan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.